Hello mga kumarites, ayan at papunta na nga po ako ng barangay para nga po kumuha ng barangay permit sa aking tindahan. Medyo malayo nga rin po talaga kumarites yung lalakarin ko bago nga po ako makasakay ng tricycle. Sakay nga po ako ng tricycle at jeep bago nga po makarating sa barangay.
Kasya nga daw po yung tatlo kahit hindi na nga po ako masyado nakaupo.
Kadating ko nga po sa barangay Kumarites, kailangan nga pong umakyat dahil nasa second floor nga po yung kuhaan ng mga clearance or permit.
At
Pagkaakyat nga Kumarites, kailangan kong mag-login sa logbook para bibigyan ka ng papel kung ano nga po yung kukuhain mo doon. Antay ko nga lang si ate na makatapos para ako naman nga po yung next. Ayan at magpi-fill up nga po ako Kumarites sa maliit na papel na ito.
Buti na lang at
Merong ballpen dito Kumarites dahil wala nga po akong dalang ballpen. Bakit nga ba kailangan natin kumuha ng permit para sa ating tindahan? Ito nga po sa amin sa Taguig, ang kinukuha ko nga lang po ay barangay permit. Dahil maliit lang naman itong aking sari-sari store. Sa iba nga po ay kailangan nga daw po ng D T I at saka ng B I R. Libo-libo nga po yung binabayaran nila. Pero dito nga po sa amin ay hindi ganun kalaki yung babayaran mo. Kailangan natin kumuha Kumarites para maging legal nga po yung ating pagtitindahan. Kung may magreklamo naman sa tindahan natin ay meron nga tayong permit na hawak. Abay malay mo at merong galit sa'yo na kapitbahay mo at nireklamo ka. Char lang. Nung unang kuha ko nga po ng sari-sari store permit Kumarites ay may pinaliwanag nga po sa akin sa barangay. Kung magsasara nga daw po kami ng tindahan ay kailangan nga rin po namin ipasara yung account namin. Magkakaroon ka nga po ng penalty pag hindi mo sila i-inform na ikaw nga po ay nagsara na. Kung nagsara ka nga po ng limang taon at biglang gusto mo mag-open at kukuha ka ulit ng barangay permit, panigurado ay malaki nga po yung babayaran mo. Siyempre depende yan sa mga lugar natin kung ano nga po yung mga patakaran nila. two hundred fifty nga po yung binayaran ko para nga po sa sari-sari store permit. Pero meron nga po akong penalty dahil hindi nga po ako nakabayad nung two thousand twenty-two. Ang na-renew ko lang po ay two thousand twenty-three at yung ngayon nga po two thousand twenty-four.
two
Dahil nagsara nga po yung tindahan ko nung nagpaayos nga po kami ng bahay. Open nga po ulit ako ay October na nga po iyon kaya hindi na nga po ako kumuha ng permit. Kumuha nga po ako ng permit nung January two thousand twenty-three. Naliwanag naman ng maayos sa barangay kaya nagbayad na po ako. Hindi naman ganun kalaki yung nabayaran ko doon sa penalty at nagbayad nga lang po ako ng one hundred.
Lahat
Nga po ng binayaran ko ay nasa three hundred fifty. Kaya maswerte talaga yung merong sari-sari store dito sa Taguig dahil hindi nga po sila nagbabayad ng sobrang laki. Ko na nga po yung fill upan ko para bigyan na nga po ako ng permit. Meron nga rin po palang pwedeng tingnan dito habang ikaw ay nag-aantay. Saglit nga lang po ang pagpunta ko ng barangay Kumarites dahil hindi nga po ako umabot ng thirty minutes doon. Meron nga rin ako mga kasabayan na kumukuha ng mga barangay clearance at saka ng mga permit. Pinapirmahan nga lang po sa akin na nakalagay nga doon na receipt. Na lang nga Kumarites at meron nga pong electric pan doon habang ikaw nga ay nag-aantay para hindi naman pagpawisan at hindi naman maging haggard.
Save.
Ayan at video-video muna sa sarili habang nag-aantay na tawagin yung pangalan. Kita nga po sa akin yung barangay permit at pinacheck kung tama nga po yung mga nakalagay doon. Tama naman po lahat kaya binayaran ko. Uwi na nga rin agad ako Kumarites dahil nakuha ko na nga po kaagad.
Ko na.
Siyempre at sasakay na naman ako bago makauwi.
Nag
E-bike na nga lang ako Kumarites dahil si kuya ay hindi na nga po umaalis doon sa harap ko. Ang sabi niya nga po ay twenty Sabi ko nga ibaba lang ako doon sa may sakayan papuntang Pag-asa.
Pesos na lang hanggang Hagonoy na. Diretso na nga lang daw nyo sa Pag-asa, Kumarites, at magdagdag na nga lang po ako ng twelve pesos.
Payag na nga rin
Po ako para hindi na nga po ako baba ng baba.
Mura na nga po ito, Kumarites, galing ng Barangay Hagonoy papunta na nga po ng Pag-asa. Ayan ang nakalagay nga po sa permit ko, Kumarites, ay renewal.
Meron
Meron nga po ako dyan penalty na one hundred pesos.
sana
Sana ay nabigyan ko kayo ng idea sa aking mini vlog ngayon, Kumarites.
test.
Pumunta sa inyong mga barangay at kumuha ng permit. Salamat sa panonood, Kumarites. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.
May
Expire nga po ito sa January twenty-five, two thousand twenty-five.